Hello, no, so ngayon, no, gusto ko malaman nyo, no, patungkol sa mga bata, no, na sinasabi ng ating Panginoong Kristo, no, sinasabi niya, no, na huwag niyong pigilan ang mga bata na lalapit sa akin kasi ang kaharian ng Diyos ay sa kanila, sa mga bata. So sinasabi ba ito or literal ba ito ng mga bata? Isa, unang-una dito is oo. Isa ito sa para sa mga bata or literal na mga bata. At pangalawa nito is ito yung mga bata sa pananampalataya sa ating Panginoon. Yung mga tao pa, no, na bago pa lamang nagbalik loob sa ating Panginoon, na siyang unti-unting nag-aral or natututo patungkol sa salita ng Panginoon. Maraming mga tao, no, na siyang pumipigil sa oras ng isang tao magdesisyon, no, na maglingkod sa ating Panginoon. Ang isa sa pumipigil sa kanila nito is pamilya nila, kapatid, anak, magulang, mga barkada, o kahit sinong mga tao, no, na siyang pumipigil sa iyo. Yung mga tao na yan is yun yung mga ginagamit ni Satanas upang ikaw ay pigilan na bumalik sa ating Panginoon. No? So ito ay nangangahulugan, no, na sabi ng ating Panginoon, huwag niyong pigilan ang mga bata na lumapit sa akin kasi ang kaharian ng Diyos sa kanila, sa mga bata. Kung kayo mga tao na yan, kung kayo ang mga tao na siyang pumipigil sa inyong mga kahit sino mga kaibigan nyo, anak, kapatid, or sino man yan, no, na babalik sa Panginoon at mananampalataya at pinipigilan nyo, huwag kayong magkakamali na gawin nyo ito. Kasi ang sabi ng ating Panginoon, huwag nyong pigilan. Pag sa oras na pinipigilan nyo ito, hindi ko masasabi kung ano ang mangyayari sa inyo pagdating ng araw kung hindi kayo magsisisi sa inyong mga kasalanan. Mas doble pa dahil nga ang isang tao na gusto mamuhay sa salita ng Panginoon upang magkaroon ng buhay na walang hanggan according sa mga pangako ng ating Panginoon sa Kristo. Pero ikaw mismo ang pumipigil dyan. Mas matindi pa siguro ang mga kaparusahan na ipapataw sa iyo pagdating ng araw kung ang tao na iyan ay mamamatay sa kanyang kasalanan dahil nga sa pinipigilan mo siya na babalik sa ating Panginoon. So huwag kayong magkakamali niyan, no? According dito sa nakasulat, babala yan ng ating Panginoon. Warning yan ng ating Panginoon na huwag niyong pigilan kung ang isang tao magdesisyon na babalik. Maraming mga tao dyan, no, na magbabalik loob nito. Maraming mga tao din, no, na nagtatawag sa kanilang mga sarili, no, na mga Kristiyano, no, ganito, ganyan, no. Huwag kang pumasok dyan, ganito, ganyan, huwag kang ganito, ganyan. Tapos na hanggang nalito na lang yung tao. Hanggang nalihis na lang yung pag-iisip ng isang tao or tinatahak ng isang tao. Na instead na mamuhay sa salita ng Panginoon, nalilito na tuloy ang isang tao. Ganyan ang mangyayari kung pinipigilan ng panuo mga demonyo ang isang tao. Lagi niyong tatandaan yung sinasabi ng salita ng Panginoon na yan. Hindi lang yan literal na mga bata.
Gaya doon sinasabi ng ating Panginoon, no, na bigyan niyo po kami ng pagkain namin sa araw-araw doon sa prayer. So, yung pagkain ba noon is literal ba yun na pagkain na bibigay sa atin doon? Bigyan niyo kami ng pagkain namin sa araw-araw. Literal ba yun na pagkain? Isa dyan, oo. At pangalawa niyan is God Word, God's Word. The Word of God. Ang salita ng ating Panginoon. Dahil ang sinasabi ng ating Panginoon Hesus Kristo, di ba? Ang tao nabubuhay hindi sa pagkain lamang, kundi sa mga salita ng ating Panginoon na lumalabas sa kanyang bibig. Nabubuhay ang isang tao, hindi sa pagkain lamang. So nangangahulugan yung salita na yun is hindi lang siya literal na pagkain talaga na kinakain natin sa araw-araw. Kasi ang sabi ng ating Panginoong Kristo is huwag tayo mag-worry patungkol sa mga ano at anong ating kakainin o ating isusuot. Kasi itong mga bagay na ito ay alam ng Diyos na tayong lahat ay nangangailangan ito. At lagi itong hinahanap ng mga tao na hindi sumasampalataya sa ating Panginoon. Instead, ang sabi ng ating Panginoong Kristo, "Seek the kingdom of God first, and all these things shall be added to you." So ang lahat literal ba, ito bang sinasabi niya no na all these things shall be added to you is literal ba itong mga bagay sa mundo na i-add sa iyo? Hindi rin. Ang bagay na shall be added to you, all these things shall be added to you is doon sa kanyang kaharian sa langit. Lahat ng kailangan mo andoon. Kasi ang sabi ng ating Panginoong Kristo, huwag kayong mag-ipon ng mga kayamanan dito sa mundo dahil marami ditong magnanakaw, kakainin ng mga anay, or kakalawangin, or anuman mangyayari. Doon kayo mag-imbak ng kayamanan or mag-ipon ng kayamanan sa kaharian ng Diyos sa langit kung saan walang magnanakaw, walang anay, or walang sino man yung sisira niya. Yun yung sinasabi ng ating Panginoon. So lagi nating tatandaan na may mga bagay na sinasabi dito sa kasulatan na akala natin literal yung sinasabi dito, pero hindi lamang sa sinasabi or literal na pagkain or itong sinasabi na ito, kundi may kahulugan yan in spiritual. No? Maintindihan natin to in spiritual, no, ng mga salita ng ating Panginoon or kahulugan sa mga sinasabi ng ating Panginoong Kristo. 'Di ba? Kasi kung sinasabi natin dito is literal lamang, si baliwala itong mga ganitong mga example na ito. So, lahat ng bagay dito sinasabi ng ating Panginoon is hindi lamang sa literal na buhay ng tao, kundi in spiritual mismo na mga kahulugan.
No, na lagi nating iintindihin kung ano yung mga sinasabi ng ating Panginoong Kristo. Kasi buhay ang kapalit, no? Kasi buhay ang salita ng ating Panginoong Kristo. Kasi Jesus Christ is the Word of God at nagiging tao. At sa pamamagitan sa Kanya, tayo ay maliligtas at magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kasi ang sabi nga ng ating Panginoong Kristo, no, na ang kakain sa mga pagkain na ito ay gugutumin ulit at ang iinom sa mga tubig na ito ay mauuhaw ulit. Pero ang kakain sa aking laman at dugo ay hindi na magugutom at mauuhaw sa pamamagitan ng ating pananampalataya sa ating Panginoong Hesus Kristo. Yun ang pinaka-the best sa lahat. Gawin nating makahulugan, gawin nating pinakamasaya or focus, nakapokus tayo doon sa ating Panginoon. Hindi sa mga bagay sa mundong ito na lumilipas lamang. No? Na lumilipas lamang. Hindi ko sinasabi, no, na wag na kayo magano, ganito, ganyan. Kundi wag niyong ilagay sa puso niya na kumbaga dyan niyo ipinopokus yung attention niyo or desire ng isang tao sa mga bagay sa mundong ito dahil lumilipas lamang ito. Doon tayo mag-focus sa ating Panginoong Kristo kasi ang ipapalit niya sa ating buhay is buhay na walang hanggan doon sa kanyang kaharian, sa buhay natin na lumilipas lamang, na may kamatayan. Babangon tayong muli, mabubuhay tayong muli according sa sinasabi ng ating Panginoong Kristo kung tayo ay mananampalataya sa Kanya. Babangon tayong muli at mabubuhay tayo kasama niya doon sa kanyang kaharian. Pero kung tayo ay hindi mananampalataya o susunod sa kanyang kalooban o kautusan o kalooban, babangon tayong muli pagdating ng araw pero mapaparusahan dahil nga hindi tayo sumusunod sa kanyang kalooban. At dahil nga napaparusahan tayo, ang puot at galit ng Diyos sa atin, pag ganon, ay walang hanggan. So lagi nating tatandaan yan. So hanggang dito na lang, no. Maraming salamat and God bless everyone. Amen.